Hello Aries! Welcome back again to our channel, and for today's horoscope para po sa October fifteen to thirty-one sa mga taong ipinanganak na Aries. Okay? So, paalala lang po, ito lamang ay isang gabay lamang, nasa Panginoon pa rin po ang may alam sa ating buhay. So, ang kunin nyo na lang po ang mag-resonate sa inyo mga my dear Aries. So, ngayon po simulan na natin. Pero bago yan, magdasal muna tayo na sana gabayan tayo sa ating mahal na Panginoon na kung ano man yung mga mensahe sa atin, sa inyo po mga Aries for October fifteen to uh, October thirty-one. So, simulan na natin mga my dear Aries. No? Kunin nyo lang po ang mag-resonate dahil hindi naman lahat ng card ay mag-resonate sa ating buhay. Kanya-kanya po tayong kapalaran, no? So, alamin natin kung ano pa yung mga paparating sa last fifteen days sa October. So, my dear Aries, keep on watching. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe kayo mga my dear. So, ngayon po simulan na natin. Uh, Lord, sana po gabayan mo kami, Lord, kung ano man yung mga mensahe para sa aming mga kapatid na Aries. So, kunin nyo lang po ang mag-resonate sa inyo mga my dear Aries, no? Simulan na natin. Spirits and angels guides me for the horoscope of Aries, October fifteen to thirty-one. So, mga my dear Aries. Yung mga my dear Aries, yung mga fire sign. Fire sign yung mga my dear Aries. So, ang daming card, no? Kukuha pa tayo mga my dear. So, nagtaka kayo sa aking channel, no? Meron akong monthly horoscope. Meron din akong uh, movie review. So, ayan, hindi talaga ako mawala ng content. <laughs> Mahilig talaga ako magbasa ng tarot reading. So, kaya, ito, nagbasa tayo guys. Mga my dear Aries, ito mga my dear Aries, mga fire sign to sila. Mga taong creative. Uh, pagdating sa business, madali po silang mag, ano, uh, makaimbento. Sila yung mga taong astronaut, uh, doktor, mga, mga imbento, basta mga creative po sila, mabilis ang kanilang mga utak. <laughs> Sa ating mga my dear Aries. So, ayan na mga my dear Aries, ang inyong baraha.
So mga my dear Aries, so humanda kayo sa inyong mga mensahe, no? Mayroong negative, mayroong positive. So tingnan natin ano mga mensahe. Bawat card mga my dear Aries ay may kanya-kanyang meaning. So unahin natin itong the eight of, uh, the eight of coins. This October. So nakikita natin guys na hardworking po kayo guys. Kumbaga, ngayon po, uh, posibleng for some of you is magbubunga siya this month, no? Kasi lumalago na po yung pinaghirapan nyo. Tingnan nyo. Napaka-creative nyo. Sabi ko na nga kanina sa na ang mga my dear Aries is napaka-creative ng kanilang mind. Or posibleng business ito, pinagplanuhan nyo. At ngayon pong October, makikita nyo na nagbubunga na po ang inyong pinaghirapan. Yan ang unang lumabas. So, pangalawa, meron tayong uh, the Five of Swords. So, mag-ingat lang ko po, be careful. Uh, posibleng merong uh, tragedy dito, merong burial, or merong isang taong gusto kang saktan patalikod, or kumbaga traitor, <laughs> or hiding enemies, mga my dear Aries. So, be careful lang, no? Or posibleng distraction to ito sa mga kung ano yung mga plano mo, merong distraction. So, maging ano po kayo, mapagmatsyag, uh, wag ma-distract kung ano man yung plano nyo. Kasi kung palagi kang mag mag-isip ng positive, walang negatibong mangyayari. Kaya think positive always and pray to God. So, ganun lang ang solusyon niyan. So, dito we have the Three of Swords. So, for some of you naman, with the Three of Swords, of you naman, for some of you, medyo broken-hearted yung iba sa ating mga Aries, no? So, kailangan nila ng comfort, comfort ng isang kaibigan. Kung meron man kayong mga uh, hinanakit, nakikita natin dito guys na kayo ay nasasaktan dito guys, no? Emotional kayo. Okay, with the Three of Sword. Posibleng nasaktan kayo sa inyong kapartner. Posibleng kayo ay broken-hearted this month. Kaya, mm, ayan, ipagdasal nyo yan. Alam nyo ba guys, nung na broken-hearted ako, lahat naman tayo dumadaan ng ganun, no? So, nung na broken-hearted ako guys, alam nyo ba nung ginawa ko? Always pray to God. Tapos, ayan, na ano na yung, para bang ang gaan sa pakiramdam, yung ipinaubaya mo sa Panginoon yung mga ano nyo, mga problema, ganun. Mm-mm. Wala talagang solusyon guys. Aw, meron talagang solusyon kapag kayo ay na broken hearted, no? Uh, una, ipaubaya na lang sa Panginoon, accept the reality, dahil kung kayo ay ipinaghiwalay, ibig sabihin hindi kayo para sa isa't isa, okay? Hindi siya yung deserving mo or yung taong yun ay hindi para sa'yo. Ganun lang kasimple yun. Mm-hmm.
So, ako nga, ang dami <laughs> ko ang naraan ng broken hearted. So, ito, strong pa rin ako dahil mataas po ang aking paniniwala sa Panginoon. For some of you, mayroon tayong the Ace of Wands. For some of you, merong paparating na birthday or celebration or new love or offer siya. Mm-mm. Posibleng offer siya sa trabaho, uh, offer sa pag-ibig, or posibleng merong manganganak or merong mabubuntis with the Ace of Wands. Yan po ang meaning nito guys ng isang card. Or family, reunion, or money, fortune, per, posibleng merong manalo. Oo, merong manalo. Hindi ko alam kung kayo man ay tumakbo sa isang kapitan, isa kayong Aries, tumakbo kayo bilang isang konsihal, posibleng mananalo po kayo kung kayo man ay isang Aries. Okay? <laughs> Isang Aries. So, we have that Four of Cups. So, ito na guys. Sabi ko kanina, merong offer talaga. This confirmation, okay? With the Four of Cups, merong nag-alok sa inyong trabaho, either new love or uh, new love ito, posibleng trabaho ito, or kung kayo man ay nag-apply, posibleng matanggap na po kayo. Mm. Mm-mm. Oh, new love, new love ang ano dito guys. New offer. Okay, new offer. So, dito with the Knight of Wands, for some of you naman, we, meron tayong the Knight, Knight of <laughs> Wands. So, merong change of resident dito, guys. Posible merong uh, aalis ng bahay, o aalis ng bahay, aalis ng trabaho, or lilipat ng trabaho, or lilipat ng lugar. Meron tayong ano dito, change of residence. Kumbaga, uh, posibleng kayo ay mag-abroad for some of you, mga my dear Aries. So, yun, nakikita natin dito na merong lipat ang mangyayari. Kumbaga, merong aalis sa isang lugar. Kumbaga, transfer to another place. Ganun ang aking nakikita dito, guys. So, dito we have the Empress. So, we have the Empress, my mga my dear Aries, for some of you. So, fullness and revealing of truth. So, for some of you, meron kayong pangamba. Okay? Uh, meron kayong pangamba, maybe in the future, kung ano ba yung gagawin nyo. Uh, sa mga desisyon nyo po, meron kayong kutob. Uh, guys, be focused lang, no? Kung ano man yung mga desisyon nyo, huwag kayong magdalawang isip kasi yan po ang magpapahamak sa inyo. Kung kunwari, kayo ay mag-travel doon. Naku, huwag kayong magdadalawang isip, no? Kasi masama yun, okay? Kasi ilang beses ko na yun naranasan, yung magdalawang isip ako, tapos, uh, ayun, gusto ko pumunta doon, tapos binawi naman ang utak ko, ganun. Hindi yun dapat gawin, guys, no? Kasi, uh, posibleng madidisgrasya or Uh, posibleng uh, ma-failed kayo kung ano man yung mga desisyon na yun. Okay? Kaya kung kayo man ay merong desisyon, uh, first is ipag-pray nyo sa Panginoon. Pagkatapos is uh, focus kayo, positive, always think. Oo, positive lang. So, ganun lang ang ginawa ko guys. Alam nyo ba guys na uh, last two thousand, uh, meron <laughs> lang akong story guys. Uh, meron pa tayong limang card, pero gusto kong isingit tong story ko guys, no. Uh, meron akong karanasan guys na four, four months, ay hindi, mga twenty twenty-two guys, May, um, meron kaming ano nun, reunion. Ay kumbaga, bigla ang ano guys, lakad. So, ang lakad na yon is, ang ding nun is, ano, ano ba yung day na yun? Domingo, which is, uh, time for God. Okay, time for God. Alam nyo ba guys na, uh, sa gabing yun is pinapanaginipan ko yung nadisgrasya kami guys. Oo. Tap, bago ako nanaginip nun, yung mga kasamahan ko guys, merong isa doon na, uh, merong mga maintenance doon sa aming pinagtatrabuhan na, uh, nagtanong kung saan kami pupunta. Ang ginawa naming alibay, ang ginawa ng alibay sa aming supervisor mga my dear is ano, pagsimba. So ayan, medyo na ano ako guys, medyo na nag-alala ako kasi bawal yun gawing ano, yung Panginoon. Bawal nating gawing alibay. Okay? Kasi time niya yan eh. Kapag ganun ang ginagawa natin is paparusahan talaga tayo. So, sa gabing iyon, natutulog na kami. Siyempre, bukas kami aalis kasi nga mga maliligo kami sa ano, sa falls. Oo. Kasi nga, uh, pagkagabi na yun is nanaginip na agad ako. Nag-alala ako kasi bakit ganun ang ginawa nilang alibay? Siyempre, natawa yung mga kasamahan ko. Ako lang hindi tumawa doon kasi hindi naman dapat gawing alibay ang Panginoon, di ba? Simba time. Kumbaga, prayer time yung linggo na yun. Pero ginawa nilang alibay. So, ayan, nag-alala ako. Alam nyo ba guys, kinagabihan is pinapanaginipan ko talaga yung ano nangyayari sa amin. So, kinaumagahan, nung nang naliligo na kami doon, yung sinakyan namin yung uso dito na bao-bao in province, bao-bao yun, yung bagong maliit na tricycle, ganun. Yung tatlo lang niyang ligid, yun ang sinakyan namin. Sinab akalaan nyo ba guys na yung panaginip ko is nagkatotoo? So, ibig sabihin, hindi natin dapat gawin na alibay itong Panginoon. Kung linggo man yan, huwag natin gawing alibay, okay? So, yun ang nangyari sa amin. Alam nyo ba guys na kinabukasan guys is Chinik ko talaga yung driver. Palagi akong nagtatanong na, "Kuya, okay lang ba tong sasakyan nyo?" Ganon. "Kuya, kuya, okay lang ba ito?" Yes. Sabi ng kuya, "Oo, okay na okay ito. Chinik ko na kanina." Oo. Pagkatapos nun, ayan, pumunta na kami nun. Akalain nyo ba guys na bumabalintong, kumbaga umiikot yung ano namin, pababa. Munta sa ilog. So, at that, uh, sa araw na yun is, nag-pray talaga ako, God. Nag-pray talaga ako ni Lord. So, sa awa ng Panginoon, alam nyo ba guys anong nangyari? Sa lahat naming nakasakay, ako lang ang nakaligtas. Alam nyo ba? Nakaligtas. Hindi naman namamatay yung mga kasamahan ko, pero nagrabihan sila. Sila laman yun yung nag-ano guys, yung malakas ang kanilang tawa, di ba? So, sa gabing yun, hindi ako tumatawa talaga. At saka, nag-alala ako. Kinabukasan, sabi ko, wag na lang kaya ako aalis. Pero hindi pwede kasi magagalit yung bisor namin kapag hindi ako sasama. So, sumama na nga ako. Kasama, kasama ako sa nadisgrasya guys. Pero wala akong pandal, wala akong ano, wala akong um, tama, ganun. Sila yung napuruhan guys. Alam nyo ba yun kung gaano ka-powerful ang Panginoon kapag tayo ay naniniwala sa Kanya. So, ganun ang sabi ko. Ingko, yan kasi mapapala kapag gawin yung alibay ang Panginoon. Kasi mas powerful ang Panginoon kaysa sa atin. Siya ang nag uh, siya ang naghawak sa ating mga ano buhay. Kaya dapat natin siyang sambahin. So, ganun palagi akong nags- kahit hindi ako nagsasamba, kahit nasa bahay lang, mag ano ka lang, magdasal. Alam nyo ba guys na mas better pa rin yun kasi makafocus ka, 'di ba? So, hindi naman hindi ko naman sinabi na wag sumamba. Ang sa akin lang, mag-pray, okay? So, ayun. Ayun guys, ang nangyari sa akin. Thank you guys at nakikinig kayo sa ating kwento. So, ituloy na natin mga my dear Aries ang inyong uh, horoscope. So, with the Two of Wands, meron tayong Two of Wands mga my dear Aries. Talaga mga my dear Aries na merong uh, biglaang yaman na paparating. Kumbaga, fortune to eh, gain and success. Kumbaga, yung mga pinaghirapan nyo mga my dear Aries is possible is magbubunga siya this month of October. <laughs> So, ayan. Mm-mm. So, dito we have that Eight of Sword. So, be careful lang mga my dear Aries. Huwag nyong, feel ko dito guys, ina-isolate nyo yung ano nyo, mga sarili nyo. Kinukulong nyo sa bahay or kinukulong nyo talaga sa problema. Alam nyo ba guys na kapag meron kayong prob- problema tapos uh, hingiin nyo lang yun sa Panginoon, mga my dear.
is mawawala talaga yan. Okay? Kasi ganun na ang ilang beses ko na yan napatunayan sa sarili ko eh. Yung marami akong problema, pinagdasal ko na lang yan. Lalo na especially sa financial. Oh, meron na, merong isang araw na walang-wala na kami. Tapos pinagdasal ko, Lord, sana Lord, magkaroon ko ng ganito sa araw na ito, na ma-, mag, makakain din kami. Alam nyo ba guys, na napaka-imposible talaga. Pero meron talagang uh, ibibigay na tao si Lord para bigyan ka nito. So, ganun ka-powerful ang ating Panginoon. Kaya kung meron man kayong mga pagsubok ngayon is, dasal lang yan ang kailangan. Kasi si Lord lang naman ang may hawak sa ating buhay. Okay? So, dito meron na kang na-isolate. Kumbaga, merong broken-hearted ako nakikita. So, uh, alam nyo guys, malampasan nyo lahat yan kung sasamahan nyo ng pagdadasal. Yan lang ang masasabi ko sa inyo guys, kasi proven and tested talaga yan. So, dito we have the eight of, uh, the five of uh, coins. So, meron tayong the five of coins. For some of you guys, na problema din sa financial na bagay, mga my dear Aries. So, we have the, ano, oh, trouble in the financial. So, yun, or posibleng trouble in the house, hindi kayo magkasundo ng inyong kapamilya, ganun. Kayo na po ang bahala kung saan nyo ilagay ang baraha. So, dito, meron talaga <laughs> tayong mga negative, no? Meron mga negative na nakikita natin. Pero, merong death card. So, ibig sabihin, magtatapos po siya this month. Okay, yung mga paghihirap nyo, uh, posibleng magtatapos this month. Or, posibleng kayo ay nasasaktan dito. Be careful lang din. Okay, in reverse. And in reverse, ito ay negative card. Pero, hindi siya reverse. So, oh. Uh, posibleng mag-ingat talaga kayo kasi merong distraction ang nakikita ko dito guys, no? Be careful. Okay. So, dito we have the tower. So, kung ano man yung mga issue na yan, <laughs> ngayong October is lalabas na yun. So, hayaan nyo na. Hindi nyo, ma hindi nyo naman yan mapipigilan kung anong mangyayari, di ba? Ipaubaya natin sa Panginoon na sana malampasan natin. Ganun lang kasimple. So, uh, we have the tower. So, merong mga issue na magsilabasan this month. Okay, kayo na po ang bahala kung kayo ay nakaresonate or wala. Okay, hindi naman lahat ng sitwasyon or lahat ng tao is pareho ng sitwasyon. Merong makaresonate, meron din namang hindi. So, meron the, the meron tayong the four of sword. So, meron tayong the four of sword. So, kanina pa to, sword, sword, sword. So, distraction talaga guys ang nakikita ko dito. Be careful po sa mga nagbibiyahe. Okay? Uh, this month, no? Magdasal bago bumiyahe para iwas sa panganib, no? Okay? So, dito we have the three of coins. For some of you naman is ipinaubaya ang kanilang mga yaman. For some of you, uh, merong nakishare. Ay, nakishare. Kumbaga, sinishare niya ang kanyang yaman. Oh. Okay guys, nag-enjoy ba kayo sa ating reading? <laughs> So, ngayon guys, i-focus ko na ang aking uh, channel sa pagre-reading, no? So, abang-abangan nyo ang inyong mga reading monthly. So, yun po mga my dear Aries. Thank you po sa pakikinig at sana po ay uh, nag-enjoy kayo sa ating reading. Ah, uh, <laughs> don't forget to subscribe, like, share, and comments. At saka, kay God, thank you God sa mga uh, sa mensahe na ibinigay mo sa araw na ito. Okay, thank you. Thank you so much, God. So, ayan. Kailangan natin pasalamatan ng Panginoon dahil siya po ang naggabay sa atin, no? Kung wala siya, wala tayong utak, wala tayong buhay, wala tayong pagkain, dahil siya po ang source ng lahat. So, ayan. So, yun lang po mga my dear uh, Aries. Thank you po for watching. Sana po ay nag-enjoy kayo. So, yun lang po. Goodbye. See you in our next reading, mga next month, mga my dear Aries. Ay, mga katapos. Kasi, ah, November, gawan ko pa yan ng reading, no? So, medyo nalilit ang ating reading, guys. Kasi nabibisi ako, no? So, abangan nyo lang yung mga reading ninyo, guys. So, yun lang. Thank you. Sana ay nakatulong ako dito.